Kain tayo. Uy, uy! Ay, naku, ang arte. Yan na, sige na, magpakita na. Tignan mo, tignan mo.
Uy!
Ganyan talaga kayo eh, no? Hindi nagpapakita. Ayun, sige, bibiglayin na lang natin sila.
Sila. Uy, huwag kayong magtago. Ito yung mga knockers niya naman.
Pakita mo. Ito na kaya ako nito. Yeah. Pakita mo lang, isa lang. Gwapo.
Ay, hello mga. Uy, huwag kayong mahiya. Ayun sila, nilibre ko sila. Uy, sige na, kain na kayo. Uy, ito yung paborito kong boyfriend. Uy, nanghingi pa talaga ng spaghetti. Hindi nakasama sa budget yan. Uy, huwag ka naman. Salamat, boyfie. <laughs> Ay! Bakla, nandito ka pala.
Okay, ito, ito, ito. Kain tayo. Uy, uy! Ay, naku, ang arte. Yan na, sige na, magpakita na. Ngo. Ayan, ganyan talaga sila. Hindi sila nagpapakita kasi may mga girlfriend.
Kaya nga eh.
Nakakatakot. Pero eh, sila naman may gusto.
Oo. Ako naman, ito naman itong mga to. Ayan, oh, ayan. Ito, boyfriend ko to, number one yan. Ito. Hi. <laughs> Kaya siya katabi ko kasi pag, alam mo naman pagkatabi, siya na kagad yung number one.
Ay, tignan mo, tignan mo.
Uy!
Ganyan talaga kayo eh, no? Nililibre niyo, tinatago niyo pa mukha niyo, ano, para hindi kayo magbaryal? Mag-viral?
Hindi nagpapaviral
Ayan, ayan sila, ayan sila.
Ang gwapo nun, no? Ang
Ito, kunyari pa to. Uy, sanay ka, sanay ka, sanay ka. Yan, yan mo. Ayan.
May ilaw, may ilaw.
Uy, kuya, hindi kita inaano, huwag ka magtakip. Ayan, pati, uy, pakita ka na. Ito naman. Ayan, mga ano namin yan. Kasi mamaya magiinuman kami.
Shot, shot with my mga friends.
Magiinuman kami kasama itong mga, ano, mga anakers niya. Nakilala niya sa ano. Saan mo ba nakilala yan?
Kasi nag-gym ako kanina, hindi nila alam, paminta-paminta ako. Nag-gym, nagbubuhat-buhat ako. Nilapitan ako ng isa, sabi, wala daw siyang pan-tuition. Sabi ko, sige, ako na sasagot niyan, kumain na tayo.
Uy, ganun. Ito, oh.
Kumukuha pa ng tubig.
<laughs> Nagtatakip talaga sila ng mukha.
Kaya nga, bakit kaya? Ano kayang ano dyan? Trilogy dyan. Ano kaya
Hindi nga, kasi nga, di ba may girlfriend, nahihiya-hiya. Ano yung katulad, parang yung sa dati, ano yung sa Mang Inasal, yun yung libre.
Oo. Oo.
Tapos ganun-ganon, hindi nagpapakita.
Kaya nga eh.
Hindi nagpapakita. Ayun, sige, bibiglayin na lang natin sila.
Sila. Uy, huwag kayong magtago.
Ayan. Oo, oh, nahuli. Uy, may kita ka ng peros mo, nagpapagalaw ka.
Hindi sila. Ano po?
Sandaan, bibili ako.
Yossi? O, sige na. Nangingi pa talaga. O, sa Ito, uy!
Oh, busin niyo na to, pe.
Ayan, nagpakita na siya ng mukha. Hoy, hoy, hinay-hinay lang sa kain, ha? Ba naman, oh. Ito yung boyfriend ko. Ang gwapo talaga nito. Anong pangalan mo ulit?
Jacob.
Jacob? <laughs> Jacob. Ito yung mga knockers niya naman.
Pakita mo. Ito na kaya ako nito. Yeah. Pakita mo lang, isa lang. Gwapo.
Gwapo yun, no?
Ay, pinupunta ako.
Mag-bar kami niyan mamaya. Ikaw ang magawa. Video.
Hi!
Ay sila. Uy, mag-hello naman kayo. <laughs>